Ano guys, oh? Ito yung autumn ng Japan, oh. Fall. Dito kami namamana. Ang ganda dito, oh. Mga namimingwit din dito. Chiwa. Tingnan nyo guys, so yung unang, unang isda namin titirahin niya. Ayun, oh. Medyo maliit siya pero okay na din. Mga siguro mga 3.5 kilos to eh. <laughs> Ano, okay na ba yung setup mo? Ay, oh, tamang-tama oh. I-release mo ba? Dapat i-sure ball mo. Ayun guys, oh. Yun yung giant carp. Eh. Ganda pala ng bala mo. Huwag ka lang lumapit. Sige, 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 sige. Oh, nakita ka na. Oh, yun na. Aalis na, Brindle. Jesus. Oh, yun na. Ayun na. Sige. <laughs>
Ya, awa.
Yeah.
Ayo na kasi,
Sablay guys. Sa sunod ako titira guys. Makita nyo kung paano humila ng giant carp. <laughs> Ah, meron pa isa dun oh. Ayun oh. Meron pa isa dun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Kita mo dito eh. Dito, dito ka, dito ka. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh.
Ay, meron nga. Saan yung umalis? Tara, baka lumapit.
<laughs> Tingin ka sa gilid, may mga bus dyan. Ang ganda ng tubig guys. Tingnan nyo guys yung tubig dito. Ang linaw ng tubig, malabo lang yung tira guys. <laughs>
Huwag mo naman ako ipahiya, Francis.
Ang ganda ng panahon ngayon. Yung tubig, ang linaw, yung tira, malabo lang. Dali, tirahin mo. <laughs>
Sana.
Guys, yeah, magre-ready na nga ako. Ayun guys, oh, hinahabol namin malaki. Ito guys, oh, may isa. May patamaan. Ayun guys. Ayun guys, tinama na guys. Ayun guys, tinama na. Ah, buisit. Hindi bumaon yung... Hindi bumaon. Hindi bumaon. Bakit ka hindi bumaon? Buisit. Ang problema, hasain kita. Sayang yun ah, hindi bumaon guys ah. <laughs> Okay. 1, 2, 3. Buisit! <laughs> Sige, lumapit kayo. <laughs> Ayaw talaga. <laughs> Tingnan nyo guys, ang daming isda guys. Karpang puti. Ito yung ano, ito yung masarap na karpa sa Japan. Eh guys, ang daming isda guys, nagkumpulan eh. Ini mga ano, iba-ibang isda yan dito, mga yung karpa, tapos karpang puti, tapos yung pahaba ang ano, basta madami. Kasi yung isda guys, kumpulan, kaya kaming dalawa, sasabay kaming dalawa para
Sige. Sige.
sige, sige. Sige. Sabay ah.
Okay, 1, 2, 3 ako magbibilang.
Ikaw magbilang?
Oh, sige.
Sige.
1, 2, 3.
Wala.
Putang inang hayop.
<laughs> Yawa, ano nga isda to? Yan yung binibingwit ng mga matatanda. Yung puting karpa. Sarap yan, Brindel. Tinama.
Wala, wala, wala. Puta, ang layo na tuloy. Kanina, ang lapit-lapit. Ang tagal mo kanina.
<laughs>
Tignan mo, tignan mo. I-video mo ako, Francis.
Wala. Hindi tinama.
<laughs> Sige, tira ka lang. Titira din ako. Ayun oh, ang laki. Ah, nakaramdam. <laughs> So guys, lipat na naman kami ng ano, bagong lokasyon. Wala kaming tinamaan sa tulay na to, kaya doon kami sa kabilang tulay na naman. <laughs> Malas, malas. Tara, bawi tayo sa kabilang tulay. <laughs>
Meron?
Hindi mo nakikita?
Saan?
Yung sa tapat ko. Ah, kaya pala sablay, ano kanina, sablay ako kanina.
Saan? Ay, mahabang nguso eh.
Ay, sus, tignan mo oh. Papahabain natin yan lalo oh. Ito guys oh. Tignan nyo guys. Headshot guys. Tignan nyo guys kung paano ka ano nyo guys.
<laughs> Yawa! <laughs> Puta, sentro-sentro.
<laughs> Uy, uy, uy. Patay tayo dyan. Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Yawa, sentro-sentro, puta.
Patay tayo dyan. Patay tayo dyan, sumiksik sa pader.
What we do here is go back, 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 back.
Uy, huwag ka dyan, dito ka. Tingnan nyo guys oh, kung paano ka ano guys. <laughs>
Yawa, sentro-sentro.
Ay, nasugatan.
Ala. Parang nabaliw, guys.
<laughs> Uy! Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Huwag ka dyan, dito ka.
Hilain mo. Di makakawala yan.
O, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys yung unang isda natin guys. Tingnan nyo guys, aangat natin to guys sa ano, kabila.
Di, wag. Diyan lang, diyan mo na iangat. Kaya naman yan.
Di, baka maputol man, at least nasa ano, baba. Yun, naangat na guys. Ah. Ayun guys. Yun. Huh. Pakuha ng plastic Brindin. Ay.
Okay na.
Ganyan.
Di, ikaw mag-ano.
Ha?
Ikaw mag-ano.
Hmm.
Ano, sige. Hop, hop. Hop. Yan guys, oh, yung unang isda natin guys. Ah, ang laki guys. <laughs> Yan yung tama natin guys, oh, tingnan nyo, oh. Headshot na batok pala guys, batok, tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys, yung unang isda natin guys ngayon. Huy. Tingnan nyo guys, oh, ay, ang laki guys. Sus, ilang kilo kaya to?
Dalawang dangkal mahigit. Mamamatay yan eh.
Hey. Ah. Hey, dali natin.
Dalhin natin?
Dali natin yan.
Wala ka na ulam?
Wala nang ulam eh. 1 week pa bago magsaod. Sarap yan, oh, iprito. Tingnan mo. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Isda sa Japan guys, oh. Unang tira. Yun. Yan, dali. Plastic, plastic.
Akin na yung ano mo.
Eh? Rico.
Akin na yung pangkapit mo.
Guys, kukuha lang tayo ng ano guys, ng plastic guys.
Ito pangkapit mo.
Yes. Ah, sige.
Anong silbi nito?
<laughs> Ah.
Ang laki na.
Ang laki. Yan guys, oh, unang isda natin guys. Ha.
Plastic mo.
Hey guys, 1-0. Unang isda, unang tira sa tulay dito. Eh mamaya, punta pa tayo doon mamaya. Doon may mga dalag. So yun. 1-0.
Oh, ito bakit di tinamaan yun, friend?
<laughs> Ayun guys, nagtatanong siya kung bakit daw di tinamaan.
Ito na. Oo, sentro na yun ah. Yan, mapit ka. Hoy.
Ano?
Hoy. Uy, dito ka.
Ayun, nakatutok sa'yo.
Puta!
<laughs> Wala pa rin. Ako nga mag-try nga ako.
Hito, wala.
Ayun oh, hito oh.
Saan? Hindi hito yan.
Ayun oh. Tignan nyo guys oh, ang daming isda guys oh. Ayun, hito. Ayun mga karpa palapit.
Wala namang hito dyan.
Ito na oh, karpa. Tirahin ko na itong karpang to. Wala guys, di tinamaan guys. Sige, tira ka. Tira ka. <laughs>
Puta, wala talaga guys. Gutom na kasi.
Ay, putik talaga guys. <laughs> Sige. Tira ka.
Ay, puta, ang pangit na ng landing.
<laughs> Uy, karpa yun ah.
Karpa nga, yun nga, pinupunteriya ko eh.
Putik. Nakita nyo guys, kung paano karaming isda guys. Wala lang tinatama. Ay, meron pa dito. Nagkumpulan pa dito oh. <laughs> Sige, sige, sige. Tira. Sige, tutok ko sa'yo.
Saan?
Ayun oh, nagkumpulan dito. Ayun oh, ayun, nagkumpulan dito oh. Ayun oh, dalawa. Tirahin ko nga. Nakakaba.
Yun oh, karpa oh, yun oh.
<laughs> Sige, sige, sige.
Oh!
Ito na nga. Oh, pang highlight guys oh. Tignan nyo guys. Ayun oh, hahabulin natin yan guys oh. Boom! Ay, wala! <laughs> Putik. Ay, aray. Ayan guys, marami pa guys, marami pa.
Pran, karpa pran.
Ayan guys, nagsilabasa na guys. <laughs> Sige, tira. Ano yan? Ba't tumatalbog ang bala mo sa taas? Wala na dito natira. <laughs> Wala na dito. <laughs> Kabila na. Kabila.
Naubos! <laughs> Naubos! Naubos, guys! <laughs>
Yawa.
Wala! <laughs> Oh, yan na, lumapit. Wala, guys, di tinama, guys.
Layo naman kasi niyan, yawa.
Oh, ayun, mas malaki, mas malaki. Ayun, ayun. Ayun, oh, pukusan mo yung malaking yan.
Sige nga, sige nga.
Yung malaki yan, pukusan mo.
Puta, gutom na ako, men.
Ito malaki. Ito, pinakamalaki. Mababaw. Ito kasi mababaw, wag yung malalim. Ito, pukusan mo yung yan, oh. Nasa dulo ng damo. Yun, pukusan mo. Yun, tinama. Ala! <laughs> Akala ko tinama na.
Puta, ang bilis nakailag ah.
<laughs> Sentro na sana eh. <laughs> Ay, tatlo din malalaki.
Ang bilis nakailag, Francis. Puta, sentro yun ah.
Akala ko tama na eh, sentro yun eh. Ayun oh, yun oh, yun. Ayun, pukusan mo isa. Yung paakyat.
Para sa million viewers, guys.
<laughs> Yan guys, ang lalaki. Ay, ito na tirahin mo. Mas malaki to. Yun, yun.
Malapit na ako magsawa, guys.
<laughs>
Yan, yan. May paangat, Francis. Yan. Dadalhin ko na yung hayop na yan.
Sige, tututok ko sa'yo. Hinintay mo pa talaga ako? Ano ka ba naman? Balong! <laughs>
Ano yun?
Yun.
Lapit-lapit kasi Francis. Gusto mo yung malayo.
Sige, tirahin mo. Pag di tinamaan, ako titira dyan. Wala. Tatakas ka pa, bay? Tatakas ka pa, ha? Yawa. Tumakas talaga. <laughs> Ang dami. Yawa na yan.
Oh, parang ayaw ko ng tiksay.
Gutom na, guys. Yawa, nakaangat sila lahat. Walang natira. <laughs> Wala talaga natira, guys.
Bakit walang na...
Tara, doon tayo sa kabila. Ayun oh, may tulay pa yun. Tara, babalik na tayo. Okay, rami na lang tayo. Sama!